Mahal na mahal mo ba ang partner mo? At sobrang mababaliw ka na sa pagmamahal mo sa kanya. Pero ikaw ay baliwala lang niya. Kahit kaunting pagmamahal ay hindi mo nararamdaman sa kanya. Pero hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero siya ay wala nang pakialam sa'yo at sobra na siyang nanlalamig sa'yo. Pero mahal na mahal mo pa rin ang partner mo. Kaya kung gusto mo na siya ay magagayuma at sobra ka na niyang mamahalin, ay gawin itong ibabahagi ko sa inyo ngayon na ritual. Ito'y napakasimple lamang po at ito'y napaka-epektibo as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses lamang. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ang isang hibla ng buhok mo sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan saglit ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa tulong nitong ritual, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit kalahating garapon na asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, ibaon o itusok mo lamang itong papel na nakabalot yung buhok mo, itusok mo lang o ibaon sa asukal na inihanda mo. At itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mai-in love ang partner mo sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.